So, meron tayong gagawin today. Ayan. Ito yung cause nung ulan. Putek ng baho. Ayan. So, ayan siya. Baho. So, lalagyan ko yun ng waterproof. Ito. Pati ito. Lahat ng dingding na hardiflex. Ayan. Tapos, lilinisan din natin to. So, yun yung gagawin natin today. Dugyot, no? Tara. So, ito ay nabili ni Mama sa Lazada. Ayan. Tayo magpapahid. Ayan. Ito yung ilala i-ano natin sa likod ng hardiflex para hindi na siya waterfalls.
So, ang lalagyan lang natin. Yan, yan sa baba. Sa baba lang na yan. Yan ang nilalagyan.
So, ito naman yung lalagyan natin sa ilalim hanggang dun. Dulo.
Pati yung sa baba. Ayan. Sa baba, ano. Hindi lang doon. Hindi lang sa pader, tsaka yung in between. Unang-una, ang observation ko, okay, pumapasok talaga, sinisipsip kasi nung hardiflex yung tubig. Tapos pagka tagulan dito, grabe, baha, bumabaha dito. Especially dito. Yan, malakas yung tulo dyan. Pati yung dito, hanggang pababang yan, ma bumabaha. So ngayon, ang observation na naman ni Mama, yes, meron siyang paslant na paganon, 'di ba? Ito yung pader, tapos may paslant na paganon. Okay yun. Pero pagka bumaha, imbis na umagos pa ganon, kasi hindi pantay itong flooring nito, pumapasok sa loob kahit may may ganon tayo na nilagay, no? So yun yung nagiging sanhi kung bakit uh, nababasa yung loob nung manukan natin. So papakita ko sa inyo yung basa. Yan. Yan, so makikita nyo na tuyo. Ayan. Yan, mga basa yan. Sobrang basa yan. Lalo dun. Yan. So ito, basang-basa yan. Yan, medyo natuyo na nga lang ngayon. Pero basang-basa yan. Magpuputik yan. Yan. So far doon naman, sa mga sa mga gilid-gilid doon. Yan, mga gilid-gilid dyan. Wala naman. Walang walang tubig. So kumbaga, dito lang. Ditong side na to. Ulitin ko. Ito yung binili namin. Yan. Sa Lazada to nabibili. Hindi ko alam kung magkano nabili ni Mama. Pero sa Lazada. So, ito ay one kilogram. one kilogram. Hindi naman siya mabaho. Para siyang paste. Yung texture niya. Paste. So, yun. Sana goods.
Dito, aayusin naman natin yung putek sa loob nung manukan doon sa baba, yung mga lalaki. Yan, lalagyan ko lang yan ng buhangin para matuyo. Tapos hindi na bumaho. Kasi pag tatanggalin pa natin yung buhangin sa loob, matagal. So kung lalagyan lang natin ng buhangin, mabilis yan matuyo kasi mainit na. Ayan, so ilagyan na ng lupa. Hmm. <coughs> God bless. So, ayun. Di naman na siya masyadong mabaho. Unlike kanina. Ayan. Uy, God. So, sana effective yung nilagay natin dito. Ayan, nilagay kanina. Sana effective. Huh. Yan. Okay, okay, okay.